Love shoutout sa ating lahat nandyan at kumusta, kumusta mga taga Dabawenya, ah, na mga taga Dabawenya kung mga kamandaya, madayaw na ah, madayaw na aga sa inyong lahat sa sa atong tanan dinha sa Davao ug tanan ah, proud Dabawenya. Ayan. Ah, ako kasi din kasi ako masyadong marunong mag hindi kasi ako marunong talagang magsalita ng Mandaya kasi nga lumaki ako na mag nagbibisaya, pero halos kasi yung mga salita kasi ng lulo ko, lula ko, eh may kasamang halong Tagalog, kaya halos hindi ko maintindihan ano, no, hindi ko talaga sa ano yung magsalita ng Mandaya, promise. Pero I'm proud of Dabaweña. Isa akong lumad. Okay guys, ganito yon. Itong si ano, si Torre, talagang hindi niya alam. Alam nyo guys, <clears throat> ito mga kabansa ko ha, sinusubukan lang talaga nila. Ewan ko ba kung ano ba talaga ang tingin nila sa mga Duterte. Siguro tingin nila nga, mm, ang liit-liit nyo. Ah, para lang kayong mga surot. Tandaan nyo, wala pang bastang gumagalaw at nakakagalaw ng mga Duterte sa Davao. Kung babalikan ko dati sa panahon ni Manong Boy Nograles, na sinabi talaga yan ni President Duterte, never ka nang makakatungtong sa munisipyo o sa City Hall na magkakaroon ka ng uh, posisyon. At ang mga Davaoeños, Davaoeñas, pinapakinggan nila si President Duterte, si Mayor Digong. Kung ano ang sinasabi ni Mayor Duterte, ni Mayor Digong, yan ay sinusunod at pinapakinggan ng mga tao doon. Dahil alam namin at alam ng mga taga Davao kung sino at ano, anong klaseng tao si Mayor Digong. Itong si Inday Sara at si Basti, yan yung si President Duterte. Yan yun si Mayor Digong. Yan yung ugali nila. Pero si Basti, med- medyo may pagkaano, kasi nga lalaki din. Tapos may pagkakrong-krong, ganyan kasi mahilig talaga siya. Lagi yan pumupunta dun sa amin sa, sa Mati kasi nga yun ang favorite place niya. Especially yun, lagi kasi siyang nag-ano dun. No? Sa, um, kuhan, Dahican. Ito lang, ha? Ang hinding-hindi lang maintindihan nitong si Tambaloslos, si Abaloslos, itong si Bangag, itong si B B M, na adik, na adiktos. Ako, ano ba talaga ang gusto nyong gawin sa Davao? Bakit ganun na lang kasi kayo mag-utos? Anong gagawin ni Abaloslos? Anong gagawin ni Tambaloslos kung hindi yan manggagaling sa isang presidente na utos? Kung ang presidente ang nagsasabi, oh, withdraw na kayo. Alis kayo dyan. Huwag niyong guluhin yan. Ibang klase yung mga yan.
Pero hindi eh. Nananatili kayo kasi iniisip nyo, ikaw presidente ka ng animal ka, habuang kang dako, tungod sa imuhang una-una na ikaw, nasa taas ka na, putang ina mo, no, na hindi ka pwedeng makakalag dyan. Bakit ang Duterte pa? O, di kaya sinadya ni God? Di kaya gawa to ni God? Di kaya gawa to ng isang Panginoon para at the end of the day, pipitikin ka, sisipain ka, kakalagin ka dyan? Ha? Alam niyo, kita niyo, pag ang barko natanggalan ng angkla, anong mangyayari? Nagwawala ang barko kahit saan-saan dumadaong, di ba? Ganun lang yan, guys. Kaya tandaan mo to. Tandaan mo to. Ang pagsira mo sa Davao, ikaw Bongbong na Adictos Benedictos, isang bangag. Ang pagsira mo sa lugar namin, sa Davao, yan ay magiging, um, ang tawag nun, yung na magiging nightmare ng buhay mo. Tandaan mo yan. Hindi yan, kung naging nightmare sa inyo, yung nangyayari sa tatay mo, animal ka. Okay? Mas malala pa ngayon, lalong-lalo na, na marami ka ng, ah, marami ka ng kabahu-bahuan na lumalabas, na kahit anak mo, alam mo at alam ng lahat na pati ang anak mo ay ganun din kung anong ginagawa niyo mag-asawa. Okay? At ikaw, Torre, ito tandaan mo.
Sige, sige. Para dili na to maano, misquote.
Oh, para dili malay.
Mm.
Matwist na gusto Mayor nga verbatim yun. Ay, totoo sa to iyang tubag.
Ano yung ingon? First, ingon jud niya, Mayor, is he is not worth responding to.
Ngayon, tubag pa man ka. Ano lang ang taga mo tingog. So after this, after this, you better shut up.
Mm.
Di man di ay.
Oh. Ang sabi ni Torre, hindi daw niya dapat daw sa, hindi, hindi na daw niya dapat um at uh, um, pag-anuhan daw, hindi na niya da- dapat niyang uh, anuhin si Basti doon sa mga sinasabi ni Basti na sasampalin siya. Hmm. Hindi na daw niya dapat kailangang patulan dahil siya ay isang professional. Hoy, Torre, mas professional ang mga Duterte. Hindi ka professional dahil hindi ganyan ang professional sa Davao City. Alam mo yon. Ang taong mga professional na nasa Davao City ay yun yung mga taong disiplinado at respetado. Pero yung ginagawa mong hindi ka disiplinado, hindi yan professional. Mao na nga ikaw, mag-amping-amping ka dinha sa Davao kay wa ka kahibalo kung o asa ka padulong abot sa panahon. Pasalamat ka kay Basti, kay si Basti na mismo ang nag-ingon nga dili ka niya persona non grata.
Ah? Pero buang ra kay ka kung inana ang imong hunahuna sa Davao, nagtuo ka nga ang Davao ana lang kasayon para sa imuha ug sa inyuhang tanan nga mga gustong sira da- daoton sirain ang Davao. Gusto nyo? Akala nyo kasi yung Davao, kayo mga vloggers ng mga Bangag Nation. Okay? Kayo mga vloggers, tuwang-tuwa kayo, mga hayop kayo, mga hinayupak kayo. Hindi nga kayo nakatungtong ng Davao, mga tanga-tanga kayo. Oh. Akala nyo ganun-ganon? Kasi nga mga bayaran kayo eh. Sinusubukan nyo lang ang mga Duterte sa Davao. Sinusubukan nyo lang. Alam niyo yun. At hindi lang ang Duterte, pati ang taga Davao. Pati na ang mga Dabawenya. Ganun yan. Ito mo, gwapo talaga ni Basti, oh. Hmm. Lisa, ay ikaw, ahas, ay Lisa Tanas, na isa ring adiktos benedictas, no? Alam mo, sinabi mo sa, ano sabi mo, na ang mga Duterte ay maraming tato. At least na adik sa tato, hindi adik sa cocaine na kalaban ng bayan. Kalaban ng mundo. Kasi mga illegal yan, mga illegal drugs. Anong mas nakakahiya? Ako, mayroon akong tato. Mga kapatid, yung kapatid ko, babae, yung mga kapatid ko mag-asawa pa yun, may mga tato. Oh. Bakit? Why not? Pa- parang art lang yan sa katawan mo. Pero yung pag, pagkakain ng cocaine, yung paglalagay ng cocaine sa ilong, hindi yan art ng, no? Dili na art. Manang ikaw, ah, kung ikaw, nabangag-bangag na po ka, Lisa, ah, ayaw idamay, idamay-damay ang mga may tato. Nasasabihin mong mga unprofessional. Kita mo anak mo, anong trabaho ng anak mo? Nakapagtapos nga, oo, ewan ko lang. Ngayon, tapos, tapos na tapos sila. <laughs> Ang trabaho, magsige na lagpas, sige na lagpatsisyon. Di ba? Ganun lang yun. Hindi mo maipagta, hindi mo maipagmamalaki yung mga anak mo, hindi mo maipagmamayabang, pero ang mga Duterte, ang taong ang taong magpa, magtutos sa kanila, mag mag-aangat sa pagkatao nila. Si ito lang si ito lang si Basti. Kahit sino sa mga kaibigan niya ang magsasabi kung gaano siya ha, kamakatao. Kaya nakikita rin namin, kami mga taga Davao, nakikita rin namin kung ano sila sa Davao.
Kahit anong gawin nyo na pagsira sa mga ta- sa mga Duterte sa Davao, hindi nyo masisira. Kasi kahit hindi na taga Davao, buong Maynila, buong Pilipinas, na nakakakilala at kahit hindi sila nakilala in person, pero nakikita nila kung ano, paano sila magdala ng gover- gobyerno o how to govern the government, the Philippines. Alam niyo yun. Wala kayong ganun. Mahiya-hiya kayo. Lumayas kayo dyan kung hindi kayo ah, patatal. Si, si, gusto nyo kasi sipain kayo eh. Kasi makapal ang mga pagmumukha nyo, di ba? Lumalabas na ayaw nyo ang mga Pilipino dahil gusto nyo na maghiganti sa aming mga Pilipino ng dahil dun sa martial law. Dahil nun, ay dahil nun sa people power. Bakit? Inutusan ba namin si Apulakay, si Senyor na mag-martial law ka? Inutusan ba namin na mag-extend ka? Inutusan ba namin magnakaw ka? Inutusan ba namin mangloko ka? Na kami mga, ito kami ngayon na mga new generation o mga third generation na ang nagsasuffer nang dahil na kayo'y naghihiganti sa mga Pilipino na nagpatalsik sa inyo. Bakit? Kasalanan ba namin na magnanakaw kayo ang pamilya niyo? Tingnan niyo, marami kayong mga kaso. Mm. Kasalanan ba namin na ganyan ang sitwasyon ninyo? Kasalanan niyo yun dahil magnanakaw kayo. Kasalanan niyo yun dahil nga manloloko ang pamilya niyo. Yun yun. Kaya huwag niyong paghigantihan ang Pilipino. Tapos papadala pa kayo doon ng isang turi sa Davao para manggulo. Oh.
Yaw-yaw kumaka, unsay drama nimo? Hindi ko alam ang frame of mind niya nung sinabi niya yun. Well, I will tell you, because you are jeopardizing a city of roughly about more or less two million people. So what do you expect? Maging masaya ako sa ginawa niyo na administrative movement dito na sa Davao? Na hindi naman yun warranted and without consultation. Just because sa mga presumptions mo and as before ka pa dumating dito, may ano ka na. Unang-una sa lahat, sabi ni, frame of professional akong pulis. Professional yun ka.
Professional nga, mamutbutay nga pulis. Kung professional ka, unang-una sinagot mo. Ano yung hiningi ko sa'yo? Theoretical framework. Kasi may conclusion ka eh. Gina-justify nyo yung ginawa nyo na movement dito o rearrangement ng mga pulis sa Davao, yung reshuffling. Una, theoretical framework. Saan mo ginamit yung, anong ginamit mong framework dyan? Pinag-aralan mo ba yan? Saan mo napulot yung mga conclusion mo? Pangalawa, comparative analysis. O, kung professional ka, sagutin mo yan. Pag-aralan mo yung trend na nangyayari sa buong bansa, so sabihin mo sa akin. Case study, meron na ba nangyaring ganito? Oh. Kasi to prove yung ginagawa mo is really justified. Show me. Ano ba? But let me make this clear. Oh, oh mga pang Miss Universe, may tinubagan na ni ano?
<laughs>
To threaten is one thing, but to actually, actually do it is an entirely different thing. Ilamian mo. <laughs> Sagpa-sagpa, tayo tirada niya eh. Hmm. Ah, ano to? Ano na to? Professional ka, tubaga to. Kung dili ka professional, hilom na diha. Ibaw me, nga sa Calbayog City kaniadto, persona non grata na ka for allegedly participating in partisan political activities. So, f*** the hilom diha, wa kay angay, paghawd-hawd ris Davao.
Hmm. Manay bantayan nimo, Torre.
Kung professional ka, tubaga to. Professional man ka kang pulis. Or either, professional ka nga mamutbutay.
<laughs>
Lamian ko na yun, ganahan ko pasagpa ang buang ay. Lamian mo, ganun tripping siguro niya ay. Oh. Why, you get turned on? By slapping?
Best laughing.
Shut up.
Hmm. Ah, di ba? You got turned in by slapping. <laughs> Gilamian po siguro ka. Wala, tanaw, di, di ko naubos, no? Kasi nga, ayan. Di anuhin ko muna. Kasi nga, may ano eh. Gyati, gyatay. Hmm. Pakaulaw lang man ni si Torre. Maghuna-huna, oy, maghuna-huna ka nga ang imong gikalaban dili basta-basta. Ha? Ikaw, R D Torre. <laughs> Kung ako pa sa imo, mamutos na ka dong. <coughs> Pagkauwaw lang ka. Sa tinuod lang. Ay pa, mabaligya na lang kag Paris. <laughs> Giatay man ni, ay napawong naman hinuon kay mali man akong napindot imbis nga akong gipindot, akong pinduton ang kuan. Mm.
In relation ani Mayor, naa kay daghang Regional uh, Office eleven sa sa P R O, no?
Mm. Tanawa ha, one hundred na pulis.
Ano mo na tripping siguro niya.
Pa, one hundred na pulis kakaso niya ng administratibo ng dahil daw dun sa leakage, ayon sa dagdag bawas. Eh putang ina. Ang Davao pa mag-ingon ana, ang Davao pa magaganyan, eh, samantalang alam na alam, sus kung Diyos ko, kung gagawin nila yan, edi patay sila ka Baste, tsaka kay President Duterte.
Um, why, you get turned on?
Regional uh, Office eleven.
Na uh,
Anday duha ka lang po.
Ah?
manipulate ang mga report sa pulis.
You got turned in by slapping?
Mm.
Unsa din ning unsa din ni sukad kani adto pag kay panahon gikan gubot ang Davao anto sa giatik lang nato tong atong kaugalingon on the way here. Ning stupido gini ba? But what do you think
So kadi pod Mayor, nag-mention pod siya kay katong last time na siya naa sa City Council, si R D Torre, nag-ingon siya na three minute response time daw na.
of what they're doing to the city right now? So actually, kung di na nimo tingog ni hindi na mapugumukuan. Kaya umana ta, umana ta, klaro, klaro na ta, di kita amigo.
Mas may para magbaligya na lang kag overload na kuan Paris.
Di mo pagkinanglan. Pero kung professional ka, like I said, challenging you.
Wait lang.
Okay, Mayor, na- isa pa ka question, Mayor, no.
Oh.
Naabay kani siya ah, na
Ka nag-fabricate og mga sa, down to the smallest things, di magpataka lang gipuyo nila para mopangit kay bawo na kay bawo tas itong mga responsibilidad, kay bawo po ta mo disiplina sa itong do dili tanan.
Wait lang ah. Hmm.
Pod, pakibalo sa maong balita, nagpadayag.
Ay na mo sa Paris ni kuan Torre.
Wala pa.
Ah, wala pa mo tilaw.
Wala pa.
Lami man daw ako namulutog Paris daw. Pares sila sila itong diwata daw nga kuan.
<laughs>
Ah, uh, itong diwata murag na lang diri sa ubos gamay. Lami lang to kay diwata diri pero iya na diri sa ubos hapit na ba?
Ay, bag basig na ay po delivery na
Mutupong na unta ba?
Hmm.
Yor, mo-order niya ko nang ingon mo para masulod.
Hmm. Wala, ingon mo siya nga. Ang sabi niya kasi, para na daw silang si Diwata. Halos magkaparehas na silang dalawa ni Diwata kasi ang mukha ni Diwata at si Torre ay magkahalos magkahawig. Kita nyo? Mm, sige, pakita natin ha. Oh. <laughs> Si Diwata, si Torre, si Diwata, eh, naka-uniforme. Pag i-ano natin na si Diwata, hindi naka-uniforme. Mm.
Di ba ang cute-cute? Hmm. Uh, ayan si Torre. Ayan si Diwata. Anong klase kang general kung hindi ka pala nag-iisip kung anong dapat mong gawin? Ang iyo lang talaga ay sumunod ka sa utos sa'yo at gusto mo lang talagang guluhin ang Davao at maging sikat ka dun sa amo mong bangag. Ganun yon, General Torre. General ka pa naman, turingan. Dapat nga, ikaw sa Davao, magkaroon ka ng pangalan dyan eh. Dahil hindi mo alam ang Davao pag nagmahal, grabe wagas. Sa totoo lang. Actually, si General, eh, tingnan mo si Bato. Pagpunta ng Davao yan, mamahalin niya ng tao. No? Si, si General Bato, si Bato. Kasi galing ng Davao yan eh. Si Danao, Chief of uh, Police, no? Davao Task Force, si Danao. Alam niyo kung sino nagmamahal kay Danao? Sobra-sobrang dami. Sino pa? Pero lang itong mga bago hindi ko nakilala. Tapos dumating ka pa. Mm. Ang mga pulis sa Davao talagang ano yan. Okay? Tsaka kung paano minahal ng mga pulis ng Davao Task Force at lahat ng mga taga Davao na nagma- nagpapakita sila ng pagmamahal sa mga Davaoeños, ng mga civil, civilians, no? Ganon din ang mga civilians sa kanila. Kaya dapat yun ang pinakita nyo. Mga kapal kasi ng mukha nyo. Mga green ba kayo? <laughs>